Ito ring Diyos na tunay, walang punong pinagmulan, wala namang katapusan, ganap na kapangyarihan, ganda't kaluwalhatian.
Mistulang Diyos na isa, tatlo sa pagkapersona, walang huli, walang una, bait at omnipotensya, para parang maligaya.
Na kung sa bilang ng tao, una ang amang totoo, ikalawa ay ang Berbo at ang personang ikatlo, Diyos Espiritu Santo.
Tawarin niya naman sa langit na kalamanan, angheles na karamihan, mga espiritung tunay na walang bakas katawan.
Ang Lunes, permamento, siyang ginawang totoo ng Diyos na masaklolo, pinagbuklod naman dito ang tubig sa buong mundo.
Nang Martes, pinamutihan itong mundong kabilugan, kahoy at madlang halaman at hayop na bagay-bagay, kalugod-lugod kung tignan.
Miyerkules ay ginawa rin itong buong maawain, araw, buwan at bituin, madlang talang maningning, nakaaaliw sa tingin.
Doon sa Huwebes na araw, ginawa rin niya naman mga hayop, isdang tunay, ibon sa hangin ang tahan, isda'y sa tubig ang bahay.
Nang ganap na't walang kulang dito sa sangsinukuban, ginawa rin tinaliban doon sa Biyernes na araw ang ama nating si Adan.
Ang tatlo'y nagsang-usapan, ang tao ay gawing tunay, anila'y ating larawan, ang wangisan at pagayan ng kanyang katauhan.
Nang mayarit matapos na katawan ng tao baga, hiningahan kapag dakato'y siyang pagsilid na ng buhay at kaluluwa.
At saka pinagwikaan, hayo't magtindig ka, Adan, nagbuhat na kapagkuwan, at doon nga napagmasdan ang paraiso terenal.
Ano pa't ganap na ganap, ligayang walang katulad, lupang lubhang aliwalas, palibhasa'y gawang lahat ng Santisima Trinidad.
Kahit lubos ang ligaya na kinamtan tuwina, ay hindi magaling baga ang siya ay nag-iisa, sapagkat walang kasama.
Ang ginawa nga pagdaka ng Diyos na poong Ama, nang si Adan ay naidlip na sa dakong kaliwa niya, isang tadyang ang kinuha.
At ito ngang isang tadyang sadyang hinugot kay Adan ng Diyos na poong mahal, at saka binendisyonan ng kanyang
Pagiging tao ni Eva, si Adan ay ginising na. Adan hayot, magbangon ka, tingni ang iyong kasama. Sa iyo ko rin kinuha.
Doon nga pinagmasdan ang mag-asawang si Adan. Sila ay pinagbilinan ng ilang kataga lamang, mga ito ang palaman.
Adan ang iyong asawa, mamahalin mo tuwina, at katawan mo rin siya, sundin mo anumang ola, tungkol sa gawang maganda.
At ikaw naman babae, sisintahin mong parati si Adan na iyong kasi, susundin mo araw-gabi tungkol sa gawang mabuti.
Ang kahoy na lahat na naritong may mga bunga, kanin ninyo ang balana, huwag lamang iyong isa, puno ng karunungan.
Bunga ng kahoy na iyan na aking bilin at bawal, inyong pakatandaan kapag pinagpahamakan, tanto kayong mamamatay.
Sa pagsasamang mahusay niyong si Eva at Adan, buong kaluwalhatian ang kanilang kinakamtan sa paraiso terenal.
Nang makita ng demonyo, luwalhati nilang ito, alipala'y Ay nangimbulo, loob ay di magkatuto, at parating gulong-gulo.
Duya kung magdaraya sa ahas ay nakimukha at sa kahoy na bawal nga ng Diyos na makalinga, namulupot alipala.
Manangay sa paglilibang ni Eva at pagpapasyal, panonood ng halaman, doon niya napagmasdan, kahoy na bilin at bawal.
Eba ng demonyo, ano't hindi ka kumain nitong bunga? At kumitil, sinagot ni Ebang tambing, iyan ay bawal sa amin.
Ang tugon naman ng ahas ay hindi gayon aniya, kaya bawal itong bunga, baka kayo ay mapara at matulad sa kanya.
Gayong wika'y nang marinig ni Ebang mahinang isip, naniwala nang maakit sa sabing ipagsulit niyong demonyong malupit.
No tinanga ni si Eva, bunga ng kahoy sa sala, kumain ka pagdaka, sa kaniya dinalhan pa ang sinta niyang asawa.
Pinakain niyang tunay ang esposong kaibigan at malaking alang-alang at dalang sinta ni Adan.
Eva'y hindi sumuway.
Nang makakaing matapos ang mag-asawang sing-irog, doon nila napanood at nakilalang tibobos salang nagawa sa Diyos.
Sa malaking kagalitan ng Diyos na poong mahal, nanaog na tinaliban at saka pinangusapan ang ama nating si Adan.
Adan, anang Diyos Ama, ano bagat sumuway ka sa aki di tumalima, kinain ninyong talaga ang aking bawal na bunga.
Tinanong naman si Eva ng ganitong parirala, ay babae, bakit ba gatikis kang nagpalainara? Sinuway akong talaga.
Sinumpa nakapagkuwan ng Diyos itong bulaan, ay aniya tampalasan, magsanggayot kailanman sa lupa kagagapang.
Ito ang siyang sumpa ko sa iyo, lilong demonyo, isang babae ring tao, balang araw paririto, yuyurak sa iyong ulo.
Nanaog nga at sukat, kerobing sakdal na dilat, isang espada ang ahawak, nagbabagat, nagniningas, daig ang mabisang kidlat.
Agad ipinagtabuyan yaong si Eva at si Adan, At sila ay pinapanaw, pinalis, pinaluwal sa paraisong pintuan.
Dahil doon sa pagsuway, agad silang binawian ng grasya at bilang bagay, pinawinam at pinarang ang hustiya orihinal.
Tayo namang mga anak nila, para-parang nangahawa, niyong wikang ipinadya, orihinal bagang sala, mana kay Adan at kay Eva.